Ang tawag ho diyan ay kulitis or uray. Sa English po ay spinach. Alam niyo kung natatandaan niyo yung palabas na si Popeye. Yan ho ang madalas niyang kinakain para lumakas ang kanyang katawan at bigla na lang siyang lalaki ang muscles. Alam niyo ga, ito ay para sa iba, isa lamang itong damo. At madalas nga ho ay kung saan saan lamang yan tumutubo. Kaya ho, akala natin ay damo, subalit ito pala ay isang uri ng gulay. Nagugulay po yan, mga kaibigan. At alam nyo ga, na ito pala ay maraming gamot. Gamot pala ito sa cyst o bukol. At gamot din daw siya sa rayuma. Ilalaga mo lang ang dahon at iinumin dalawang beses. Isa sa umaga at isa sa hapon. Ito nga ho ay namumulaklak. Ganyan ho ang klase ng bulaklak na yan. At ito ay meron dalawang klase. Isang lalaki, yung matinik, at isa hong babae, yung walang tinik. Ang iginugulay lang ho dito ay yung kanyang dahon. Sasama nyo sa gulay. Alam nyo ga ho, marami itong taglay na vitamins. May vitamin A, may vitamin E, may iron para sa ating dugo. Meron siyang calcium para sa ating buto. At meron din ho siyang taglay na protein, rich in fiber. Kaya ito ho ay malaki ang tulong sa ating pangangatawan. Yan ho ang kulitis. Ito na ho muna ang video natin for today. Thank you guys.